Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the
Hello guys! Good morning mga kakugi! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat. Another day, another blessing na naman. Yan. Guys, ngayon, ang Team Kakugi. Papunta kaming South. Punta kami sa Badian mga kakugi. Moalboal. Kasi may bibisitahin tayo. At saka magda-drop na lang din tayo guys ng mga sisiyo kasi may nag-avail sa ating mga day old. Yan. So, mamaya, antabayanan nyo kabuuan ng mga episode na ito, itong pagpunta namin sa South. Unang bibisitahin natin guys, si Kimbal Iferag. Tapos sa Badian yan. Tapos dito sa Moalboal, si Boss Jojo Indino. Right. Mani, mamahaw na ta mga kakugi. Pamahaw, pamahaw. Yan, tinuwa.
Alam mo na, chapsoy yung ito.
Oh, gra, lamina.
Tinuwa.
Kape.
Isa, train ko ka sa tip, kape.
Hindi lang.
Di lang ka?
Atong kinuha ko
Guys, let's eat.
Sa imo, awi.
Nay lawas oh.
Tit boy, good morning.
Yep.
Ah, gutom kayo, Tit oh.
Morning mga kakugi. Wala.
Sir Tepen.
Good morning. Kaon muna tayo, kain muna tayo.
Kaon ta. Kaon ta.
Kain tayo, kain, kain, kain. Guys, mga kakugi, ito, i-drop muna natin tong hindi na di-old na mga sisyo <laughs> kasi nagpunta tayo sa Vietnam.
Sige lang, sir.
Boss, yan. Ma'ams, shout out.
Ay. <laughs>
<laughs> Say hi.
Ay, <laughs> di na, sir.
<laughs> Yan, maraming salamat, Boss Raul Lokinario. 15 pirasong mga sisiyo. Dagko na na siya, ma'am.
Oo lagi kay dako
Ano
Ang lima, dako-dako na.
dako dako na.
Oo, da.
Salamat, sir.
Ay lang na isagol kay daogon man ang gagmay.
Okay, siya may ga kuan ga Daogon dayon.
Daogon na ang gagmay. Di na kakaon.
Sige, sige. Picture ta, picture. Guys, ay, ito. Andito na tayo sa Manukan ni Kimbal Eferag. Eferag. <laughs> Dito sa Badian. Ha. Hinihintay muna natin siya. Antayin muna natin guys yung may-ari. Eto. Ito yung binisita natin ngayon guys. Nasa tabing daan lang. Ano lang siya guys. Medium scale. Medium scale breeder dito sa Badian. Yan. Ganda ng lugar niya guys, oh. Tahimik, peaceful. Nasa tabing daan. Ano, dito, ganda pa dito lagyan ng mga manok guys, oh. Oh. Ganda pa lagyan ng mga manok. Nandun na pala si boss mga kakugi, oh. Kausap na lang Antit at saka ni Sir Stephen. Ganda ng lugar guys. Ganda gawing manukan talaga. Boss, good morning!
Daghan na kay may nastoryaan kakugi.
Welcome.
Sus, may pagkadakag ko video.
Ano pa lupad?
Boss, morning, morning.
<laughs> Morning, morning.
Oh, greetings muna boss sa mga viewers natin.
Maayong Tagalog or kuan, magandang umaga sa lahat ng mga viewers sa Kakugi TV at ang mga followers ni Brad Alfred Caballes.
Bisaya,
Welcome sa Commando Game Farm.
yun, Commando Game Farm. <laughs> Tinuod mo nga, boss?
Kim, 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 Kim Garife.
Kim. Garipe.
Oh.
Ayun, si Kim, si Boss Kim.
Ano pala, Kakugi, ang negosyo nila, ang ganda nito. Nasa Moalboal yung negosyo nila, yung mga restaurant.
Ah,
Oo.
Nasa
Yung ano nila ba? Yung mga kapatid nila, yung pamilya nila, negosyo. Mga ano pala sila to, mga mahilig sa ano?
Mga chef.
luto.
Mga chef, oo.
Basta restaurant.
Oo.
<laughs> Boss.
Doon tayo kakain mamaya.
Ah,
Sa Moalboal.
Oh, doon kayo dinner.
sige, sige.
<laughs>
Tama, tama. Kasi balak din namin, boss, na doon kami mag-overnight.
Oh.
Kasi may dalawang ano pa doon, dalawang farm pa sila.
Pupuntahan namin si Jojo.
Jojo, Indino.
Indino, oo. Tapos yung isa, yung sa harap niya.
Si Amo Game Farm.
Oh, Amo. Parang si Amo.
Oh, kilala natin 'yan, puro mababait 'yan.
Si ano, di
<laughs>
Saka
ba nandiyan na si Junior ba yun?
Junior Dayupay, si JR.
Oh, yun.
Oh, andyan din.
Oh, nandiyan.
Pwede niyo bisitahin 'yun. Maano rin 'yun.
Malagi sa Galera yun ah.
Maayos din yung farm na manukan nun.
Baka Lunes sa tani uli sa tep.
Doon kay Boss JR, maraming litson doon.
Ah, JR.
<laughs>
Oh. <laughs>
Litsunan.
Palagi sa ano yan eh, sa Galera.
Oh, ganun pala.
Oh, palagi 'yun. Pag promosyon niya every time, meron talaga yan sa Galera. Ito naman yung kapatid ko, si Jay.
Kaya pala. Ah, si Jay. Anong ano niya?
Local ito siya.
Kusinero dito.
Kusinero din to. Tapos siya ang sa farm.
Ah, kusinero dito. Hindi, meron siyang sariling farm.
Meron siya.
Ah, ganun.
Oh. <laughs>
Kakugi TV.
Boss! <laughs>
Buntag, boss.
Sa tinod nga ni boss?
Si Jay.
Jay. Ayun.
Welcome, Kakugi TV.
Garife.
Boss, may buntag.
<laughs>
Boss, may buntag.
May good morning, boss, ha.
May pag-abot.
<laughs> Salamat kayo, boss.
<laughs>
Salamat. Guys, sila pala magkapatid, guys, mga chef. Kaya mahilig sa restaurant, mahilig sa pagluluto. Alam naman yun ng mga kugi. Basta mahilig sa pagluluto, mahilig din yan sa mga manok, mga manok.
Bulit.
<laughs> Mahilig din yan sa mga manok. <laughs> Itong ginagawa natin ngayon, inumpisahan na nating mag-ikot-ikot dito sa South area. Nanghingi tayo ng mga referrals galing kay Boss Ronald.
Eh,
Shout out Boss Ronald Buaya. So kaya ito guys, ni-refer niya tayo sa kanyang mga members sa kanilang association.
Nasa ko ni boss si GT Joshua. Dito lang nila.
So, yun. By the way, boss, gaano kalaki itong farm natin, boss?
Siguro around hapit isa ka hektar ni.
Almost, almost.
Almost 1 hectare.
Almost 1 hectare. Ah.
Maliit lang, maliit.
Di okay na na, boss eh.
<laughs>
Oh, okay na sa hobby.
Small scale, pang ano lang, pang hobby.
Hobby, hobby.
Mga ilan ang heads na ma-produce nyo every season, boss?
Itong happy na ano, magastos.
Actually, nag-start lang kami ng breeding last year eh.
<laughs>
Pila ang na-produce?
So, last year was a total disaster.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang tayo ulit nag-breeding. Kinorek natin yung nangyari during the last year. Sa awa ng Diyos, meron tayong early bird, meron tayong local, may national, and hopefully ngayon sa off-season, we're planning to have mga siguro 200 to 300 heads.
Heads. Ayun. Ah, Tet.
Or ano lang. <laughs>
Tet. Exam mo na, Tet.
Oh.
200 to 300 heads. Ano yung ano, tawag natin dyan?
Ah, kuan. Mana kuan na yan, kanang breeder na yan.
Teng, ngok, ngok, ngok.
<laughs>
<laughs> No, Sir Tip, hindi na to.
Hindi, actually,
100 to 300 ang tawag namin. Ginawa na namin ano yan, boss. Small scale, medium scale, large scale.
ano lang kahit, oh!
Medium scale na yan.
Uy, may dumating.
Oh, yes. <laughs> Kain muna tayo.
Hindi na natin tawagan ng backyard. Kaya kasi tawagan ko backyard.
Hindi, ay ano na natin yung backyard.
Mahal, mahal yung ano eh, mahal yung bili ng oh.
Mga manok natin, mga mahal. Tapos, bansagan lang ng backyard.
Oh, hindi pwede 'yun.
<laughs> Kaya dito kay na boss, ito boss, nag-umpisa kayo hobby lang.
Ano na? Medium scale na to.
Hobby talaga kasi yung trabaho namin, pupunta kami ng in the morning, pumupunta kami sa palengke to get our stocks, yung ingredients namin kasi gusto namin fresh talaga.
Walang breeding.
So after that, pumupunta kami sa farm. Dito eh, parang stress reliever to eh.
Ay, stress reliever.
Tama, tama.
Na magastos.
Kumbaga 1 hour ka dito, parang that.
Stress reliever lang magastos. <laughs>
<laughs>
<laughs> Stress reliever na
At
Oh, ito yung
maganda.
saka ano pala?
Dong.
Naga breeder of the year pala sila dito ano, mga kakugi.
Ah, breeder of the year.
Oh, tingnan mo ha, breeder of the year. First lang na ano, first na
Oh, lima.
Taon lang, first year pa lang.
taon. Breeder of the year agad.
actually last year nag-ano kami, nag-flockmate, tapos yung flockmate namin yung mga manok galing kay Michael Espinosa.
Ah, mga UNT niya.
So UNT, oh, UNT Grace. Tapos yung sinabi kong disaster kasi sa March and April na mga born sa 300 cc namin hanggang June ha, hanggang June na ano, ubos lahat.
Tipok.
Ubos as in talagang yung mga tao ko sabi, "Boss!"
Last year, ang heat. Ang heat
Ah, tama, tama.
Oh, tama.
last year, sobra.
Sabi, "Boss, oh, 10.
Tama. Oh.
Ano yung 10? 10 naman."
Dahil sa init.
<laughs> Oh, sobrang init.
Grabing init last year.
Heat last year. Oh.
Ano,
Tapos,
Grabe.
last year pinakamaraming ano talaga sa buong
ang dami pang obstacle kasi sa vaccine, sa ganon, yung programa kasi
Tama.
all Philippines
Wala pa.
siyempre pag first timer talagang maraming kuan, maraming trials, may problema lalo na sa mga tao hindi masyado marunong magkuan, eh wala ako rito the whole day ng until kasi pagdating namin dito morning until ano lang kami 10 o'clock.
Mga lapses talaga. Talaga.
Eh, ito.
Sa hapon yan wala na. Ano na yan, sila na mga tao na namin. So ayun.
Tapos ang bayan dito. No?
So inimprove namin yan kasi nung nag-flockmate kami sa mga manok ni Mike, may nabanding na 11
Manito.
Mm.
sa SWCBA kay Mr.
Kada adlaw kita ang gato.
Ronald Buaya na group
Buaya, Association.
Kusog ito Saturday gid.
association. Sa awa ng Diyos, sir.
Karon high season daily.
Nag-ano kami, <laughs> nag-breeder of the year.
Oo.
Eh sabi ko sa kapatid ko, balik tayo ng breeding. <laughs> Kasi parang sayang ba yung material, nandyan yung ano ni Mike.
Oo.
Tapos, ang ginawa namin is kumuha kami kay Mr. Joe Alimbuyugin through Architect Peter Bendia ng Buenos Dias Game Farm ng Claret, ng Oak Grove Van Dam, Oak Grove
Buenos Dias, oo.
Off group ang Bandam is yellow leg.
Captain, tapos yung green-legged na gal.
Nagal. Yoko.
Oh, yun ang binreed namin yun for local. Sana may swerte.
Tama, tama.
<laughs>
At saka FYI mga kakugi, dito sa Cebu last year, baka hindi lang sa Cebu, baka buong Pilipinas mga kakugi, talaga grabe ang init. In fact, yung nabisita namin sa Luzon last year, naka-cord na, boss.
Ganun din.
Oh, grabe.
Yun ang masakit.
Heat stroke. Oh, meron kami dito lahat.
Oo, nag-cord na.
Lampas 100 na corded.
Ang dami.
Heat stroke. Grabe talaga. Kaya ngayon guys, marami ng mga breeders, marami nang nagmamanok dito sa Cebu na talagang nag-prepare na para sa kung sakali, wag naman sana, na
Lalo na kung sisiw.
Babalik yung
babalik yung init na yon. In fact, si Sir Stephen naglagay na ng maraming, anong tawag doon, Tit, yung inano natin ngayon, no?
Puno na. Tapos, lalagyan ko ng ano,
Kay <laughs> Boss Royd?
<clears throat> Yung five fingers.
Hindi. <laughs>
<laughs>
Yung inano natin kay Boss Royd ba?
Yung parang balanghoy, yung parang balanghoy.
Oh, parang balanghoy ba?
eh.
Yan, hindi man di kakao, pero parang balanghoy siya, boss.
Ako sa
Kaya ngayon, sus guys, mga kakugi, kaya pala nagiging breeder of the year.
yang sa apo na
Guys, hindi ka magiging breeder of the year pag hindi ka sumasali sa mga event.
Tama yan.
Kakugi, nabing breeder of the year tapos 11 lang yung na-breed niya ha.
Di, 11 lang,
Chamba lang yan. <laughs> Chamba.
<laughs> Natira.
11 lang yung natira na may wing ban.
<laughs> Oh.
Tapos breeder of the year. Kaya ngayon, isang napakalaking challenge na naman ngayon to, boss, na baka mag-breeder of the year na naman.
Oh. Sana nga, sir, kasi sa 70 entries na sumali last year, oh, talagang mahigpit ang labanan.
70. Oh, tama.
And
Maraming magagaling dito sa
Ngayon.
shout out nga pala kay Michael Espinosa kasi binigyan tayo ng ano,
malapit lang sa ano eh, malapit lang.
Boss Mike.
Mike Espinosa, yung UNT Gray. Ano talaga?
Tsaka Boss Mike, papasyalin mo naman, imbitahin mo naman ako dyan sa Murcia na
Pare sa una.
Oh.
farm mo.
Nya di pa
<laughs>
Ang napuntahan ko dito lang sa may ano, sa Talisay ba yun?
katultol sa una.
Oh, Talisay, oh, Talisay.
Oo. Baka pagbalik namin sa Bacolod, boss, Boss Mike, imbitahin mo naman kami.
Wala ang repetition.
Talagang matalino yan si, ano, si Boss Mike.
Magaling na breeder.
Magaling din mag-alaga ng mga manok.
Kasi dati nga binigyan lang niya lang ako ng 4 na pulit. And sabi ko, paano ko maging, kasi idol ko yung mga manok, yung nakita ko sa WPC talaga iba yung laro ng gray niya. Sabi ko, sir, bye, hindi ako magkakaroon ng UNT Gray kung hindi mo lagyan ng isang lalaki.
<laughs> Tama.
<laughs> Di ba?
So, pagpadagan. <laughs>
Oh, paano ko paramihin yung ano ko? Eh, siyempre, kung kukuha ko sa iba, iba na yung magiging style, yung karakter ng manok.
Oh. Correct, correct.
Ibang-iba na talaga. Sabi niya, okay, bigyan kita. Kaya, blessing in disguise, naging breeder of the year tayo. Eh, it's a, ang laking, ano na, ang laking.
Yun ang yung 11 heads na yun, boss, yun ang nagpabuenas.
Andyan pa yung mga nanalo eh. Yung iba namatay, pero andyan pa.
Sus, parang ano yan, kay George Clooney, Ocean's 11.
Oh. <laughs> Kumbaga yung, ang swerte gida sa buwangan, Isang sakong swerte
<laughs> Nakuha yung casino. <laughs> Oo, Ocean's 11.
Mayo, mayo.
kasi hindi healthy ang manok.
Tama.
Tapos ano lang, yung gray lang sa ano na UNT gray siya.
Kumusta naman ngayon, boss? Ongoing pa ang breeding mo ngayon? O, ilan na ang na-produce mo ngayon?
Oh,
May early bird ka ba?
meron tayong early bird pero mga 50 heads lang.
Mga ilang na-produce natin? 50 heads. Yung ano natin, yung local.
Sa local, dito lang ako sa SWCBA tsaka sa Alcantara Cockers Club.
Oo.
Kasi ang gusto ko, i-focus muna yung dito muna sa atin bago pupunta doon sa malayo kasi medyo ibang usapan na yun <laughs> doon eh.
Oo, dito lang muna. Hometown muna, oo. Tama, tama. So mga ilan kayang na-produce sa local natin?
So local ngayon meron tayong 75 banded na ano, from 47 sa SWCBA tapos parang 40, 30 plus sa Alcantara Cockpit.
Banded. Sa Alcantara. Marami-rami na rin yan, guys, ha? Tapos yung national, ongoing.
Yung national, hindi ako nagpa-band ng national, sir, kasi ang gusto ko local muna.
Ah, hindi pa. Local lang. So stop, stop sa breeding ka muna.
Kumbaga ano, nagpa-priming ako ngayon for off-season kasi plano ko yung CBCC na
Ah, para off-season. Yan, oo.
CBCC.
Maganda rin yan, CBCC.
CBCC na
Kalawan.
Kalahuan.
Malaking ano yan. Oh, malaking malaking event yan.
oh.
Malaking organization din yan.
Oh, yun ang ano natin, unang test sa city. So sana kung ano yung benas na dinanas natin dito sa local derbies, madala natin sa city.
Yun.
Mas challenging.
Nako, tamang-tama.
<laughs>
Buenas yan, boss, kasi Buenas Dias yung nag ano sa'yo, nag-send ng ano.
Oh, nga pala yung Buenos Dias Game Farm ni Architect Peter Bendia.
<laughs> Hindi ah.
Oh, maayos yung mga manok niya.
Tama, tama. At saka hopefully guys, within the year, maisatuparan na natin yung pa-derby sa Kakugi sa South.
Oo.
Oo.
Moalboal tayo, Moalboal.
Moalboal lang yung ano natin, yung
Kapaderby lang namin sa Galera de Mandaue.
korte. Oo. Tapos sa norte, tapos na rin kami last year.
Oo.
Tapos sa South na.
Oh, dito na yan, sa South na. Actually, maraming farm dito sa South, sir. Kung anuin mo from Barili going to Sambuan, Dalaguete, ang daming farm dito.
Oh. 80 ka libre.
Nako.
Hindi ano rito.
Yan, abang-abangan natin guys.
100 ka
Pa-derby sa Kakugi sa South.
Mahigpit ang labanan dito.
Tapos baka next year, pa-derby sa Kakugi North versus South.
Sobraan gali. Ako
Ah, pwede kayo.
<laughs> Tapos doon na gagawin sa city.
<laughs> Oo, pwede.
Nako, galing, galing.
Pwede, oo. Parang magandang kwan yan, sir.
90 kita to, 90.
Tapos ikot-ikot lang muna kami guys. Kasi mga kakugi, sa totoo lang, kahit lumampas kami, kahit ibang <laughs> ibang island kami, pero dito sa Cebu guys, kahit 1 year, hindi namin maubos
Wa masagot ta kay Pao nga mo-commit. Mao gyud mo commit ba kay ang
Oo, sa dami ng farm.
mabisita yung mga nagmamanokan nito. Ang
Tama, tama.
2 days before ang kuha nila.
dami. Oh. Pero kailangan natin din magbisita doon sa mga ibang lugar para ma-compare natin. Tsaka para makilala din natin yung ibang mga breeders. For example, kay Boss, si Buendia, hindi pa namin napuntahan yan.
Oo, pwede yung puntahan yan.
Baka one of these days, mapuntahan namin yan. Si Mike Espinosa, napuntahan na natin yan. Nakausap na natin. Ganda. Sarap kausap ni Boss Mike. Yung ano lang niya, yung Murcia. Kasi nung mag-usap kami sa Talisay pa naman yun.
Oo.
Wala pa sa Murcia. Tsaka yung iba pang mga ano, mga breeders dyan sa Bacolod, Baka within the year, balik kami sa Luzon.
Oh, pwede nyo bisitahin si Mr. ano, si Architect Peter Buendia sa Batangas, sa Lipa.
Yun. Sa Batangas. Oh, yun. Ako, with ano, referral kay Boss Kim. Oh, baka ma-entertain tayo ni ano, no.
Oh, welcome kayo doon, welcome doon basta ano.
Yun.
Actually si Mr. Peter Buendia, when I was still sa OFW ako eh. Nag-uusap-usap na kami niyan. So ever since kinakausap ko yan, taka ako, alauna ng madaling araw, nag-reply oh.
Nag-reply.
Oh, alauna, alas 2 kasi sobrang busy ba.
Oh.
So, mayroon talaga siyang time na mag-reply if ever magme-message kayo sa kanya.
Oh, galing, magaling. Isa din yan ang aabangan natin, guys. Peter Buendia sa Batangas.
Oh, Buenos Dias Game Farm.
Yun, yung Buenos Dias. Kasi yung mga areang Batangas, Laguna, Quezon, hindi pa.
Di nyo pa napuntahan yan, sir, no?
Pero dyan kami nag-ikot-ikot eh.
Ay, ganda. Oh, kasi nagpunta kayo kay Mr.
<laughs>
Banahaw, di ba? Oh.
Oo, Banahaw, sa Quezon yun.
Oh, Quezon yun.
Kay Idol Sunny Lagun. Oh, huwag niyo kalimutan mga
Oo, meron doon.
Kong.
kakugi ha. Ako Bisaya.
Ako Bisaya.
Ako Bisaya ha.
Ato na, bay.
At
Ato na bay ha.
<laughs>
Basta Bisaya, ako Bisaya ha. Kay Idol Sunny Lagun.
Awa ang kape.
Napuntahan namin yung Blue Blade.
Ay sobra na.
Tapos kay Bibo Enriquez. Tapos ang pinakamalayo na puntahan namin ano, diyan sa ano, sa
Saka ng mga
Isabela.
yung Isabela, layo. Pero wala mang masyadong breeder doon.
ay
Ang nandun mga fighters talaga, mga cockers.
Oh, Bicol, meron din. Dami doon sa Bicol.
Oh, marami daw pero hindi pa kami nakapunta doon.
Meron ako referral doon, mga kaibigan ko.
BGC.
Nako, baka hindi, wag na lang referral.
<laughs>
Baka may time si boss. Isama
Puntahan natin.
Sama
natin.
<laughs> Oo, pwede.
natin, oh.
Kasi boss, ang gagawin namin, ito ha, mga kakugi ha, pagpunta kami sa Luzon, chip in, chip in kami. For example, kung ilang farm lang pupuntahan namin, tag 10 mil, 10 mil mi.
Oo, pwede.
Tapos, wala na yung, hindi kasama yung pamasahe sa eroplano. Yung iba yung pamasahe sa eroplano.
Ano pa masahe ba?
Kasi, hindi pamasahe nga masahe, at tayo lahi sa mga ginawa na.
<laughs>
<laughs> Tapos, ang mangyayari, mga kakugi ha, yung mga nagtatanong, 10,000 each per head. Initial, ano natin yon, put up na pera kasi mag-aarkila tayo ng van.
Oo, oo.
Tapos 5 mil, 5,000 per day yon. Hindi kasama ang gasolina, tapos mga toll fee, toll fee pa, ang dami.
Oo.
Tapos yung accommodation natin, kung saan tayo matutulog, siyempre,
Okay yung kami
Oo.
nakaganyan.
Hopefully, magandang ano yan, sir.
Oh.
Kumbaga, ma-expose din tayo sa mga bagong breeds kasi maraming breeds ngayon na yung mga kababayan nating mga Bisaya hindi alam.
Yes.
Lalo na yung mga pangit yung mukha, yung mga may bigote na <laughs> kuwan.
Tapos, <laughs> Bisa ka lang Bisaya.
Oh, pero palaruin mo, grabe mo.
<laughs>
Sabi ko, iba. Pati si ano, Mr. Jason Garces, yung mga
Oo,
Map.
bearded, mga map niya.
mga map niya. Ngayon,
Tignan mo, parang Nabili mo lang dyan sa Panggal eh. Pero pag naglaro, puta grabe.
Grabe, oh.
Sabi ko, iba yung kwan. Kaya malaki ang tulong ng social media dun sa mga kababayan natin na mahilig sa manok.
Yes. Yes, tama. Tama yun, guys. Tama yun.
Kasi meron silang knowledge. Uy, ano tong klaseng manok na to?
Especially yung mga OFW natin dyan.
Oh, ako former OFW ako.
Tama.
Wala kaming pinag-uusapan. Lahat ng mga kasama ko doon na mahilig sa manok lang yan.
Manok lang.
Pagkatapos trabaho, manok, manok, manok. Tapos nanonood, nagbabasa kami ng kwan, oh, internet.
Tapos internet.
Tapos yung pit games ni Sir
B-boy.
Money,
Ah,
Berbano, Manny
Bermani Berbano.
okay. Manny Berbano.
Berbano dati.
Oh.
Anhing money.
Umu-order kami noon. Yung the late Manny, oh, umorder kami. Kita namin doon yung mga breeder ngayon, yung mga manok na ginagamit, yung mga crosses.
Tama.
Malaking tulong talaga.
Nako. Parang,
Sana marami, dumami pa yung subscribers at followers ng Kakugi TV kasi marami kayong matutunan.
oh. Hindi tayo dadami, boss, pag hindi sila mag-subscribe, no?
Hindi lang sa
Subscribe na.
subscribe talaga sila.
<laughs> Pero itong kasama ko, boss, hindi pa nag-subscribe to eh.
<laughs> Siya taga-edit, di pa nag-subscribe.
<laughs> Hindi, cameraman.
<laughs> Ah, cameraman.
Ato sa kuno kay yagsige nagbugaw dire.
Oh, <laughs> guys, may hinanda na palang ano, yung para lunch.
Ay, mga na ta. <laughs>
Oh, tapos si Sir Tepin gutom na daw siya.
Di, kakakain lang namin doon pero magsige man ko gana ba?
Ito si Sir Tepin gutom na.
Maikog tayo.
Oh, bitaw, bitaw.
Maana lang para
Dong, ayo dong, amin to squad dong.
Hello, Boss Jay.
maistorya ba?
Yun, paborito mo yan, Tet. Kasi pangan,
Ito
Inato lang na ha.
Tet, singan?
mga ito guys,
Shrimp.
<laughs>
sigurado ito ko masarap to kasi mga sheep to eh.
Ay, tama.
Organic yan.
Organic na yan, organic.
Boss.
<laughs> 3 days ng gilaming.
Ano hindi na.
<laughs>
No.
So guys, matikman na natin yung mga luto nila Chef Jay at saka ni Chef Kim.
Kitag kon.
Ito guys.
Ano na, kaon na.
Nangadji katit.
Wala eh.
Oh.
Inato ra ni oh.
<laughs> Ito guys, oh.
Thank you, boss ah.
Ano, kinamot ta.
Kilawin.
Kidaw eh.
Busog mo na kakugi. Basta.
Nag-diet sa si Kaguy, di kayo mukaw si Kakugi.
Oh, di mo siya makaon ron.
Kaon timpla ni.
Nag-diet.
Yun. Inihaw na baboy.
Oh. Adubaho.
Kani.
Ano ba na
Chicken.
Yung sa kuan
nagkalmo?
UNT Gray.
na sa
<laughs> UNT Gray.
Pero oh,
Masarap.
Yung tigre, yung tigre.
masarap to.
Kalto, kaling na eh.
Oh, kaling na, kaling.
Nag-umpisa nang magkaling yung iba.
Oh.
Sakto kay Kakugi, oh, nangita kag mais. Maigid.
Tapos,
Ah, nay mais.
Maigid.
paborito ni Antit, shrimp.
Shrimp.
<laughs>
Kain, kain tayo mga kakugi. Para hindi ma-brother.
Guys, let's eat.